Okay, magandang gabi sa ating lahat, mga kapatid, no? Ayan po, hindi po ako lasing, no? At masama po yan sa kalusugan. Gumagawa po ako ng video kasi na ganitong oras, kasi tahimik, no? Dito sa aming lugar, kahit nasa tuktok, maingay, hindi ka makakagawa ng video. So, kaya ganitong oras ako na gumagawa ng video. Yung tahimik na. Okay, minsan naantok na. Okay, so ngayong gabi, no, isi-share ko yung Proverbs 29:2. Ang mga content ko po is patungkol sa mga government natin, mga namumuno. Okay, election or nangyayari sa ating kapaligiran. At ito po ay ating hinahanguan sa Bible. Proverbs 29:2. No, pero bago ko sabihin to, no, kayo po ba ay natutuwa sa liderato ng ating Pangulo ngayon? Mga congressman, mga senador. Okay? At yung sinasabi nilang DDS ay mga bayaran po ba yan?